Just get
Yan guys, nandito tayo ngayon sa may Guimaras Manggahan Festival. So guys, ituturo ko kayo dito sa Manggahan Festival. Pakita ko sa inyo kung anong ano dito, ganap yung celebration. Tara na, samahan niyo ako. So guys, dito lang guys sa tapat ng Guimaras Provincial Capitol yung ano, yung celebration ng Manggahan Festival. So dito guys, marami kang makita mga souvenir items, mga magandang paninda, mga mangga. Yan guys, kita nyo mga, mga mangga oh. Napakamura lang dito guys. Ang pinakamura is eighty pesos per kilo, one hundred, one thirty. At saka yung pinakamahal is one hundred fifty per kilo. So, pumunta po kami dito guys para kumain ng Eat All You Can ng Manggahan Festival. So, dumating kami ng alas diyes trenta ng umaga. So, pumunta na kami doon sa uh, ano ng organizer ng Eat All You Can, Mangga Eat All You Can. Kaso lang guys, uh, ten thirty sarado na daw, hindi na sila nagtatanggap ng ano, babalik na lang daw kami ng alauna ng hapon para sa Eat All You Can ng Manggahan. So, yung ginawa namin, ikot-ikot na lang muna dito, maghanap na lang kami ng makakain dito for lunch. Para tamang-tama mga twelve thirty babalik kami doon sa may ano, sa may uh, Manggahan Eat, Mangga Eat All You Can. So, yung entrance guys is one hundred peso lang. So, mamaya babalik kami. So, kakain muna kami, maghanap muna kami ng makain dito. So, yan, Manggahan twenty twenty-four. So, bago kami mag-ano ng lunch namin, at kasama ko si Nanay. Manggahan Festival. Kakain kami mamaya ng mangga.
Manggahan. <laughs> Ano yung manggahan?
Takata.
<chuckles>
By the way pala guys, si Nanay ay taga Guimaras talaga, taga Sipnasapan, Jordan, Guimaras. So pero ang tagal-tagal na rin yung ano, hindi nakapunta sa Guimaras, siguro mga three years na rin kasi uh, nasa Iloilo na po na kami nakatira. So ito, maghanap muna kami ng mabibili dito sa may ano, sa may eh, expo o mga expo dito. Ayan, may mga t-shirt pala. So bibili kami ni Nanay ng t-shirt para may suotin namin mamaya pag magkain na kami ng mangga Eat All You Can. So pili po kami ng t-shirt na susuotin namin. Ayan, so hanap tayo ng magandang design. Ayan guys, so kita nyo naman, oh, Manggahan Festival. Oh, ganda ng mga t-shirt, oh. Ayan, so pili tayo ng magandang tela.
Yung kay nanay gusto niya daw puti yung ano, yung t-shirt na gusto niya. So ako naman ay gusto ko yung ano, mga brown or red na kulay. Ito kay nanay, yan, yan gusto niya. Ito yung binili ko naman. So yung binili ko is three hundred fifty-two guys. Yung kay nanay naman is two hundred. So bali five fifty lahat. So ito na yung binili ko. So pinatupi ko na kay kuya. Yan. Kasi mamaya ito yung suotin ko after lunch namin. Thank you kuya. Ay walang plastic. So okay lang. So may plastic naman kaming dala. So ano na po kami, magla-lunch na po kami. So dito na po kami guys sa may pit shop, sa may tapat lang ng ano, McDonald's. Nilakad lang po namin to papunta mula sa Capitol papunta dito, pit stop. So ito yung original Mango Pizza. So masarap yung pizza dito guys. Kita nyo naman guys, oh, sobrang dami ng tao. Yan, ang daming tao dito guys, punong-puno. So order kami ng ming, ano, Mango Pizza at saka syempre kakain rin kami ng kanin at saka yung sabaw. Gusto daw din namin kumain ng sinigang na baboy. So umorder na po kami ng sinigang na baboy at saka Mango Pizza, yung family size. So daming tao. Yan si nanay, yan, enjoy enjoy naman. Kasi first time niya daw kumain ito ng ano, uh, Mango Pizza, yung ano ito, yung sinigang na baboy. So kain tayo muna guys. Mamaya babalik tayo doon sa may ano, Provincial Capitol. So busog naman kami guys. Masarap naman yung sinigang nila. Uh, maasim din siya. So, ano kasi sampalok lang, oh, sampalok, pero gusto ko sa sinigang yung batuan. Yan. Si nanay enjoy na enjoy yung ano, yung sa pagkain ng ano, Mango Pizza. Naubos po namin to guys. Sobrang sarap. Cheesy sa at saka syempre lasang mangga. So ngayon guys is twelve thirty na, sobrang init. So pag pumunta kayo dito guys sa Guimaras, magdala kayo ng payong kasi sobrang init talaga. So kailangan maabutan namin na yung ano, one o'clock na mangga eat all you can para ano, mapakapahinga kami ng aga. So yung uh, konting ano lang, konting lakad lang guys mula dun sa kinainan namin sa pizza, uh, pit shop, papunta dito sa may uh, Mingga ano? Uh, ano ba pangalan nun? Pit stop. Oh, yan, pit stop yata. So, diretso na kami ng Capitol. Malapit na kayo guys. So, lalakarin lang dito mula doon sa may pit stop na kinainan namin papunta sa may Capitol. So, konting lakad lang. Manggahan Festival.
Ito po yung ano, Guimaras Island Manggahan Festival twenty twenty-four.
Pwede ka pa sa sa katrip, sir?
Ayan. Oo. May mga food festival din dito. Ah, dito sa Pinas.
Bago tayo guys pumunta sa Mangga Eat All You Can, so ito guys, pakita ko sa inyo yung ano, uh, Mangga Food Festival dito sa may Guimaras.
Ay, diretso ito guys. Food festival.
Ayan guys, oh. Marami ring mga pagkain dito. Manggahan Food Festival. So yan oh, maraming pagkain, maraming kumakain din dito. Siguro sa gabi guys, mas maraming tao din dito. Kaso lang mahirap naman na pumunta dito sa ng gabi sa may Guimaras kasi syempre pa, tatawid pa kami ng ano, ferry papunta ng Iloilo to Guimaras.
Ari di pa pa yung ano karami.
Yan, so ito guys yung food festival nila.
Oo.
Marami ring pagkain dito. So diretso na po tayo sa may ano, Manggahan Eat All You Can.
Dapat pila na tayo dun. Yan to. Sobrang
So guys, pipila na po tayo doon sa ano, Mangga Eat All You Can. So kukuha tayo ng ticket. So tamang-tama twelve thirty. So makapasok tayo ng one o'clock. Yan. Ito guys, oh, ay ba't ang dami ng tao? Marami ng tao nakapasok guys. So ayan, makahabol naman tayo siguro tayo. So kuha tayo ng ticket. Yan, dito guys, pasok tayo, kukuha tayo ng ticket ng one o'clock. Ay wala na guys yung ano, one o'clock, twelve thirty pa lang close na, marami na nakapasok. So maghintay kami ng isang oras at kalahati bago kami makapasok ulit. So nakabili na kami ng ticket ng one hundred. So three hundred yung binayaran namin. Sobrang init guys. So maghanap muna kami ng masisilungan. Ayan oh, ang daming tao oh. Kasi kanina nung ten thirty, hindi naman kami ano, sinabihan na ma-, medyo maaga kami para makakuha kami ng ticket.
So, hindi kami nakaabot ng alauna guys. So, alas dos pa yung ano namin, kain dito. So, thirty minutes lang pala yung eat all you can dito. So, mamaya lang tayo ano, kakain ng ano, mangga na eat all you can. Sobrang init.
So okay lang pala yun guys kasi medyo busog pa naman kami sa kinain namin doon sa pit stop.
So,
So tama lang yun, mga alas dos balik kami para kakain ng Mangga Festival. So pumasok muna kami doon dito guys sa may ano, Guimaras Tourism. Yan guys, so maraming paninda dito, yung mga wine, mangga wine, uh, lahat ng prutas ito, dragon fruit, guava. So ayan guys, so maraming wine din dito na tinitinda. At saka ito guys, may mga salabat din, may mga souvenir items. So marami kayong mabibili dito guys. Uh, sa tapat lang to guys ng ano, ng uh, food festival. So maraming ano, maraming paninda dito na pwede mong mabili at maiuwi na pasalubong. So ikot-ikot ko kayo dito para makita yung mga paninda dito sa may tourism. Ayan guys, oh, banana up ketchup. Mango ketchup yata yon. Kalamansi. Yan, mangga, concentrate, ayan.
Mango.
May dry mangga din.
Guys, guys, sa may Guimaras Tourism.
So maraming mga paninda dito guys.
So, maraming mabibili dito sa Guimaras Tourism ng mga souvenir items, lalo na yung mga ano, dried mango at saka ketchup at saka mga wine. Ayan.
So one forty-five guys, pumasok na kami para makapwesto na po kami dito sa Mangga Eat All You Can.
Please put on your stickers. Please put on your stickers.
So ipinakita lang namin yung ticket.
Ayan, masunod na kami. Kaon na kami ng Eat All You Can.
So our participants, kindly put on your stickers so that we'll be able to identify you as the official participant of our Mango Eat All You Can for this time slot, two P M to two thirty P M.
Yes, please put on your stickers. For a while, just take pictures and make memories. We had placards there available for you. You can borrow that. And when you post that on your social media, please don't forget to use the hashtag Manggahan Festival twenty twenty-four, hashtag Province of Guimaras, hashtag Mangoes and More, hashtag Kabataan First, and hashtag Mango Eat All You Can. Okay, so um, I will let you grab already a plate of mangoes. However, we are all going to start together in a queue at exactly two P M If I see anyone starting eating already before we get the queue, minus five minutes from
So ito guys, kumuha ako ng plaka ng I Dare the Mango Eat All You Can. So magkita-kita tayo guys sa part two ng aking vlog, so kung ilang kilo yung kaya kong ubusin.